Inutos na ni Pangulong Bongbong Marcos na paghandaan ang mas matinding El Niño na posibleng tumama sa bansa sa susunod na taon. Sa turnover ceremony ng one forty-one excavators na binili ng National Irrigation Administration sa Subic, sinabihan ni P B B M ang N I A na i-assess ang water sources ng mga magsasaka. Isa raw sa makakatulong ang uh, Balbalungao Dam sa Nueva Ecija na pinasinayaan din ng Pangulo kanina. Higit walong daang ektarya ang lawak ng bagong irrigation project na inaasahang pakikinabangan ng higit limandaang magsasaka sa bayan ng Lupao. Kasabay niyan, binigyan ng apat na buwan ng Pangulo ang Department of Agriculture at National Irrigation Administration para tapusin ang lahat ng proyekto sa irigasyon para umano mapaghandaan ang El Niño.
Ano ba yung kaya natin gawing matap ma- kaya nating matapos by April of next year? Nang sa ganon, eh pag dumating, pag Mayo, ay nandyan pa yung uh, tagtuyot at hindi pa umuulan, ay meron naman tayong sapat na water supply.
Sa taya ng D O S T, tinatayang anim na limang probinsya sa Pilipinas ang posible nga pong makaranas ng moderate to severe drought condition mula Pebrero hanggang Mayo ng susunod na taon dahil sa mas malakas na El Niño phenomenon. Kapag hindi raw naagapan, ang sektor ng agrikultura ang higit na maaapektuhan. Kaugnay po niyan, makakasama natin si D O S T Secretary Renato Solidum. Magandang tanghali po sa inyo, Sec.
Magandang tanghali, Cheryl.
Sec, ano pong mga rehiyon sa bansa yung pinakatatamaan nga po ng strong El Niño sa susunod na taon?
Ang El Niño ay nangyayari na ngayon, naapektuhan na tayo, pero ang pinakamatindi ay pagdating ng uh, buwan ng uh, Mayo na may sixty-five na probinsya ang maituturing na under drought condition at uh, anim naman ang dry spell.
Mm-hmm.
Um, pero kung titingnan natin sa buong episode from January to uh, May, may mga buwan na talagang lahat, uh, ang ibang probinsya na hindi nakasali doon sa uh, epekto by May ay makakaranas din ng tagtuyot, no? Mas bahagya nga lamang.
Mm. Mm.
At uh, siguro uh, dapat nating makita merong iba-ibang terminolohiya kasing ginagamit ang PAGASA pagdating sa uh, tagtuyot at uh, Tagalog isa lang, pero pagdating sa PAGASA technically meron pong uh, pagsukat ng amount o bilang ng uh, rainfall na kinukumpara kada buwan.
Opo. Mm-hmm.
So kapag ang ang rainfall mo ay twenty-one percent to sixty percent below normal at nagtagal po yan ng uh, tatlong buwan, ang tawag po dyan ay dry spell.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero kapag nagtagal po siya ng uh, ng uh, uh, limang buwan, drought na po siya. Pero kung sukat, sukat naman ng ulan ang pagbabatayan uh, na talagang matindi ang pagbawas ng ulan, more than sixty percent, pag dalawang buwan na maraming kakulangan ng tubig sa ulan ay ano na po yan, dry, uh, uh, dry spell, no? Ah, sorry, uh, uh, dry spell po, dalawa. At kung tatlong buwan lang kailangan na walang masyadong ulan, drought na. So, sa bilang po ng buwan na walang masyadong tubig o sa tindi ng pagkawala ng tubig, ay uh, nagbabago lang po ang terminolohiya.
Mm-hmm.
Pareho lang naman pong may bawas ang pag-ulan, either uh, drought or dry spell.
Pero Sec, sinasabi niyo, oh, oh, oh wow, almost lahat.
So, almost lahat covered in the span of six months.
Pero yung pinaka makakaranas po, you mentioned um, mayroon pong sixty-five uh, pagdating po sa drought, but yung dry spell itself, six provinces.
sixty-five sa May ay anim. Anim, oo. So seventy-one lahat yon.
Opo, ano-ano pong ano-ano pong lugar po ito? Ito, uh, probinsya, ito pong anim na probinsya makakaranas ng dry spell.
Ang dry spell sa extreme northern Luzon yan, no? Ilocos Norte, Cagayan Valley.
Mm.
Then the rest of the country ay uh, drought except siguro yung uh, Eastern Mindanao, Davao Oriental side, and Central Mindanao. So essentially, uh, Luzon, Visayas, and then parts of Mindanao, northern and the southwestern part, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, yun po yung magkakaroon ng drought. May bahagi po sa Mindanao na mukhang uulan na by May. Pero uh, nabanggit nga sa video clip kanina na binanggit ng ating Pangulo, nababantayan din natin ang, uh, ang onset o simula ng pag-ulan.
Mm-hmm.
Kung na-late po kasi ang pag-ulan sa Mayo, eh, kailangan uh, meron tayong sapat na tubig na nakaimbak para sa mga susunod na buwan kasi um, ano na po yan, uh, mas delikado kung wala tayong naimbak na tubig.
Yes. Paano po natin maikukumpara, Sec, ang El Niño ngayon doon po sa naranasan nating tagtuyot ng noong uh, nineteen ninety-seven?
So, ayon po sa D O S T Pag-asa, sa kanilang record ay pareho pagdating sa meteorological condition, ano?
Mm. Mm-hmm.
Rainfall and heat. Pero kung pagbabatayan ay epekto ng El Niño ay hindi pa natin nakikita at kaya nga po ang utos ay agahan ang preparedness.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yung mga short-term measures na kailangan ng gawin ay magawa na before the second quarter para yung nakita natin noong nineteen seventy-eight to nineteen ninety-eight na epekto ay hindi mangyari ngayon.
Mm-hmm. At sa uh, pag paano po dapat ito paghandaan ng ating bansa pa? Hindi lamang po ang ating pamahalaan ba uh, maging ang isang Juan de la Cruz.
Tama po kayo. Lahat po tayo bilang Pilipino o residente ng Pilipinas ay kailangan magtipid sa paggamit ng tubig, huwag aksaya, ganon din sa kuryente. At uh, maliban dyan, uh, yung epekto naman ng init uh, ay kailangan din nating paghandaan bilang mamamayan na exposure sa uh, mainit na panahon kasi ang temperatura ay pwedeng tumaas, ay dapat hindi prolonged at dapat ay nag-hydrate po, uminom ng tubig. Siyempre, ang gobyerno ay uh, magpapanukala ng iba't ibang hakbangin na gagawin ng local government at ng ating mga kababayan. But definitely, lahat po tayo ay makakatulong sa pagbabawas ng epekto sa posibleng kakulangan ng tubig dahil mababa ang pag-ulan na ating mararanasan.
Again, um, uh, Secretary, sabi niyo nga po kanina, nagsisimula na, nararanasan natin ngayon ang epekto ng El Niño. Kailan po ang peak nito at hanggang gaano katagal po natin mararamdaman itong El Ni-, El Niño phenomenon?
As we speak, nararanasan na natin ng El Niño yung epekto nito. Actually, mid-year ay meron ng El Niño. Kaya lang dahil sa habagat ay dumating yung mga ulan, bit-bit ng hangin galing sa Indian Ocean. Pero dahil nagbago na ang ihip ng hangin, amihan na, ito yung wala masyadong cloud at wala masyadong dalang tubig. Ngayon, ang pinakamatindi ay nakikita sa May, pero ang projection po kasi every six months forward. So nakita ng mga global models na hanggang second quarter nga. At uh, ayon sa analysis ng D O S T PAGASA, ang pinakamatindi would be the month of May.
Marami pong salamat sa inyong oras, D O S T Secretary Renato Solidum. Magandang tanghali po. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.